Hello, what's up mga Choy, and welcome back muli sa ating tindahan at sa ating page. So ayun, meron tayong R C B ulit ngayon. So R B A Monoshock Y fifteen Z R M two line. So pwede rin po ito sa ating mga motor na sniper. Ayan. So meron tayong premium black na tinatawag. So yan yung ating R C B M two line na para sa motor ng sniper. So rear shock po yan dun sa gitna dahil monoshock lang naman ang ating sniper na motor. So ang premium black is nagkakahalaga ng three thousand pesos po. Ayan, para sa ating premium black. Ayan yung kanyang serial number. Napaka-legit po niyan mga idol. Ang ganda-ganda. Oh. Tingnan nyo. Meron din tayong color white. So sa color white naman is nagkakahalaga ng two thousand five hundred only. Yes, two thousand five hundred only lang po ang ating white. So sa mga gustong bumili, huwag pong kalimutan o mahiya na lumapit lang po sa ating page para po ma-accommodate po kayo. Yun lang, maraming salamat and ingat!